Morning po guys sa ating lahat. Time po natin is 4:55. Araw po ng Lunes ngayon. Kanina dumating po tayo dito. Ang dami po nating tambak o trabaho guys. Ngayon, nakaligpit na po tayo. Ito na po ang ating unang natupi. And meron na po tayo na sa dryer na nalaba na po. Ayun, meron po tayo doon sa kabila na washing machine na nakasalang po guys. Ayan po guys. So, nagtimpla na po ako ng kape. Kape po tayo. Para po magising po tayo ngayon. Kasi puyat po tayo. Kasi galing po tayo sa racket. Extra po. Para extra income po tayo guys. Ayan po guys. Habang naghihintay po tayo ng dinadry natin, titignan natin ang isang nakasalang natin kung hanggang ilang minuto pa po para may ano po natin, mai kabit natin sa ating dryer. Ayun po guys, daming sabon natin ang aking nalagay. Nakasalang po siya. Magtutubig pa yan at mag-spin po guys. Ngayon po, may ginamit na po ako ngayon guys na aking dinisplay doon sa labas, pero hindi ko po papakita sa inyo kasi bawal po guys. Hanggang dito lang po, pwede po hanggang dito para wala naman po silang makikita kung anong ginagawa ng mga nandito. Ako lang po lang ang nakikita nyo po lahat dito. Itong paligid lang po to, wala pong iba. Kaya po, pasensya na po kung ako lang laging nakikita nyo guys. Kaya, pero maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Magkape po tayo. Kape po ay pampagising po natin guys. Sa umaga ito po ang ating pangunahing inumin para magising po tayo. Kasi inaantok ako. Inaantok po ako. Kaya po namamaga po ang ating mata. Kaya tinapangan ko po ang aking timplang gawang kape para magising po tayo guys. Ayun, meron po tayo nakasalang, maingay, may mga maliit na bato niyan, kaya po maingay siya. Meron po siyang mga kalaksing sa loob. Kaya maingay. Ayoko na po tanggalin kasi mainit po yan, bato. Kasi yung lid po niyan, po, nagbabaga, tapos umiikot, may hangin na nadadry.
Hintayin ko na pong matapos siya na kanyang time. Ang time po na nilagay ko is 60 minutes. Ibig sabihin isang oras. Isang oras po ay pag namatay na po yan, sigurado na po yan, tuyo na po lahat yan. Hindi naman po ganun kakapal ang aking dinadry dito, kaya mamaya tapos na po yan. Within 60 minutes, tapos na po yan guys. Sa paglalaba po guys, kanya-kanya po tayo ng diskarte sa paglalaba. Kagaya po ng paglalaba natin, may tinatawag po sila ng delicate, sportwear, denim, silk. Doon po ginagamit po sa washing machine. Kaya kailangan na lang po natin yung pag tayo naglalaba. Para po ang mga ginagamit, yung nilalaba po natin gamit, hindi po siya madisforma. Kaya kailangan na lang po natin ang indication po ng ating nilalaba, kung anong kulay, kung saan po natin ihahalo yan. Kasi para po hindi po masira ang ating mga damit, lalong-lalo na ang mga sensitive na damit na yung humahawa sa ibang kulay. Yung iba po kasi, hindi po nila alam yun. Kaya po, yun po kailangan dyan. Kahit po sabihin na natin, taga-laundry po tayo, kailangan alam po natin yan. Kasi pinaka-importante po yan, lalo na sa damit. Yung pag naghalo po sa iba, ang kulay ng damit at kumukupas po yun, automatic po yun. Ang kulay puti, magiging kulay pink. Kaya po yun pong advice ko sa mga naglalaba. Hindi po basta-basta kailangan i-Clorox ang isang damit. Pwede po natin i-check yan first. Pwede po tayong gumamit ng Dettol pag may dugo. Kung may dagta naman po, kung decolor po yan, gumamit po tayo ng coloring Clorox. Meron po yan na nabibili. Kung po puti yan at may dagta po, pwede po natin Clorox yan. Kung po may kalawang po ang ating damit na kagaya kulay puti, meron po nabibili na gamit po dyan, yung po tinatawag nilang Rasgo. Kung naman po ang damit po natin is dry clean, ginagamitan po yan ng chemical na pagpanlaba po sa suit. At saka kung marami pong oil ang ating damit, pwede pong ipa-dry clean. Dahil po yun po ang experience ko sa dati kong trabaho sa laundry, guys. Kaya guys, maraming salamat po sa panonood. Sa tip po, sa paglalaba, pwede ko po kayo bigyan ng advice. Ito po ang inyong laundryman. Maraming maraming salamat po sa panonood. Lagi po tayo mag-ingat. And happy Easter po. Maraming salamat po.